May mga kwentong sadyang hindi na binabalikan, hindi na dapat pinatototohanan.
Excited na silang makita ang exhibit ng Zikan Artifacts.
Congratulations, guys!
Yung rebulto na yan ay si Zuma mismo.
Richard naman, hanggang ngayon ba naman naniniwala ka pa sa mga ganyan?
Isang nakakikilabot na alamat ang muling mabubuhay. Isang kinatatakutang nilalang ang maghahasik ng kadiliman.
Malena.
Parang kilala niya ako. Ang sabi niya, Malena.
Si Malena ang babaeng minahal ni Zuma.
Sobra na ang pananalanta ni Zuma sa mga kababaihan natin. Tulungan ninyo akong mahanap si Zuma. Ako mismo ang haharap sa'yo.
Anong alam mo kay Malena?
Kapatid ko si Malena! Mama ka! Huwag mo patayin! May halimaw sa katawan ko! Kailangan niyo tanggalin yung halimaw sa katawan ko!
Susunduin ko ang aking anak.
Hindi na mabubuhay ang anak ng halimaw.
Saan niyo kinalangan ako? Bakit mo ako kinagat? Dapat magkakampi tayo!
Sinalba ng batang yun ang buhay namin lahat.
Tinuklaw niya ang sarili niyang ama! Paano tayo?
Pero tao siya. Sige na, Dad. Tayo na mag-alaga sa kanya.
Ang kanyang pagiging iba.
Isa kang halimaw.
Magdudulot ng matinding pasakit sa kanya.
Layuan mo ang apo ko!
Ako po ang dahilan kung bakit tayo aalis. Sa bahay, ampunan niyo na lang po ko dalhin.
Dito, magiging masaya tayo dahil walang mananakit sa'yo.
Si Gina papasok sa school. Ako naman, maiiwan dito sa bahay. Bakit ba naman kasi nagkaroon pa ako ng mga ahas sa leeg?
Kunin natin ang private tutor si Galema, ha? Matututo siya at hindi siya mapag-iiwanan. Sana lang talagang hindi na tayo guluhin ni Zuma.
Sana nga maging masaya ng buhay natin sa probinsya. Awa naman si Galema, eh. Napakabait na bata.
Ma, baka pwede ako mag-regular school katulad Gina.
Ipagkakait pa ba naman natin sa kanya ang normal na buhay?
Sa palagay mo ba kapag nakita ng mga tao na may ahas sa balikat ang anak ko? Sa palagay mo ba kapag nalaman nila na tatay niya si Zuma, magiging normal ang buhay ng anak ko?
Siya ang anak ko, kapatid ng mama mo, si Galela. Kaya panatilihin mo lihim ang pagkatao mo sa kanya. Huwag na huwag kang lalapit sa anak ko.
Pero sana po maintindihan niyo rin ako bilang anak. Mabait naman po sa akin ang tunay kong ina.
Ano kaya pag nalaman niya ikaw ang anak ni Zuma? Bumait pa kaya siya sa'yo? Umalis ka na rito. Umalis ka na!
Sa direksyon ni Master Storyteller Wenn Videramas, malapit na siya makilala.
Galema, Anak ni Zuma. Ngayong Lunes na sa ating Kapamilya Gold.